Hello mga idol, magandang araw. Welcome back again to my channel. For todays vlog mga idol ay magpatubig tayo sa ating palayan. So itong ating palayan mga idol is malapit na itong mamunga, no? Kinailangan talaga dito mga idol na palaging may tubig para kabunga ito ng madami mga idol. Ayan mga idol, itong ating palayan. Ayan, tingnan niyo mga idol. So yung iba dyan mga idol ay yung ibang mga ano is lumalabas na yung mga bunga. So need ng tubig yan para yung mga bunga niya ay unti-unting lalabas. So gagamit tayo ng water pump dito mga idol para makapatubig na tayo. Ito na mga idol, punta na tayo dito. Teka lang mga idol. Ayan mga idol. So dito yung ating water pump nilagay mga idol. Dito na daplin sa ano, sa may pispan. Ayan. Ayun. Sobrang init naman ng panahon namin ngayon mga idol. Ay yung ating palay ay nainitan talaga mga idol. So kinailangan natin ng tubig para hindi sila, para makabunga ng maganda. So ito nga pala yung ating biniling pump. Meron akong vlog dyan, mga nag-iisang taon na to mga idol. Kondisyon pa man itong ating makina. Ayan mga idol. Itong ating, tingnan natin yung krudo. Ayan, wala nang laman mga idol. So atin yang sudlan mga idol para makapaandar na tayo ng ating water pump. So binili ito, balig 100 lang itong ating binili na gasolina mga idol. Konti lang kasi hindi naman gaano itong kalakihan itong ating palayan na to mga idol. So chati. Teka lang mga idol. So ayan mga idol. Ayan. So malapit na itong mapuno. At balig 100 lang mga idol ang ating binili, ating pinasok dito. So paandarin natin mga idol. So but before that mga idol is i-check muna natin kung meron bang pundo itong kanyang pump. Ayun. So kailangan natin itong katihin mga idol para madali lang siyang makasuyop. So kuha lang tayo ng tubig dito sa ano, fish pan. At ayan.
Ayan mga idol, okay na yan mga idol. Pangkatin lang yan mga idol. So ito na, takpan na natin mga idol. So kung okay na yan mga idol, is pwede na natin itong paandarin mga idol. Merong switch dito mga idol. Oh, naka-off yun, i-on natin. At saka yung choke niya mga idol. So bira natin mga idol. Ayaw mag-start mga idol. Ayun. Mga idol. Andar na. Ayan mga idol. Wala pang tubig na lumabas mga idol. Wala natin yung mga idol. Okay naman yung kanyang ano, andar. Hindi pa nakabuga mga idol ah. Takpan natin mga idol para hindi mainitan. Ayaw umikot mga idol. Kulang yon ng katin. Ayan idol, umikot na siya mga idol oh. So para yun, meron ng tubig na mga idol. Matigas na yung kanyang ano, hose. Pwede na meron ng tubig. Minor lang natin ito mga idol. Para tipid tayo sa gasolina. Yan yung sekreto dyan mga idol. At saka bago nyo ni-start mga idol, yung kinat ko yung video, ay pinuno ko to dito. Nilagyan ko ng tubig para madali lang siya makapasok ng tubig, no?
Tsaka kapag ay meron ng tubig, nakasuyop na, kahigop ng tubig mga idol, ay ilo mo low. Kung pag sa left is high yun mga idol, meaning malakas yung makina niya. Thus malaki yung consumption ng fuel. So ilo mo mga idol dito, pwede mong ilo ganyan. Pero dito sa case ito mga idol, kasi malayo yung ating hose. So dito lang sa middle mga idol para hindi siya mabitin doon. So yan, yan lang mga idol, katamtaman lang mga idol. So kapag in-adjust na yan mga idol, yung ating gasolina na 100 pesos ay abot yan ng mga 4 na oras to 5, 1 to 4 to 5 hours yung kanyang katagalan, yung consumption na sa fuel. Matagal-tagal na rin mga idol. So ayan mga idol, kitang-kita nyo, nagsilabasa na yung ating mga palay mga idol. Ayan, makaani na tayo mga idol, makalugaw na tayo. So yan yung ating mga idol, pinaghandaan na hindi tayo mapilyor. Kasi malaki yung ating ginastos dito, ay dapat makaani rin tayo ng tama na makabawi rin tayo sa ating ginastos. So tingnan natin doon sa taas mga idol kung meron na ba yung tubig na doon, mumunta na doon. Ito yung hose mga idol, oh. Yan mga idol, punta tayo dito sa taas. So tingnan natin kung yung tubig ay nandito na ba yung tubig mga idol. So ayan mga idol. Oh, ayan. Ayan. Meron na rin tubig mga idol. So pinababa ko na yung tubig na nasa taas mga idol para yung pangalawang luwang ay makatubig din mga idol. So dito nga stage na palay na to mga idol is ito yung pinaka kailangan ng ating palay ng tubig. Water, malakas yung water consumption nito kasi ay nagbubunga na siya mga idol. Kapag ay hindi mo ito tinubigan mga idol, ang tendency nito ay yung mga bunga ay hindi lalabas. So nasa ilalim lang ng kanyang punuan. So pag yung merong tubig mga idol ay magsilabasan na siya. Katulad nito mga idol, oh. Ayan, sayang ito mga idol. Dito lalabas yung mga bunga niya mga idol. Ayan oh. Kitang-kita nyo naman dito mga idol. Ito, yung tumataba na to. So dito lumalabas yung mga bunga. Ayan. So, mayroon ng iba nagsilabasan na mga idol. So Ang tubig ang pinaka crucial part nito mga idol. No, dito mga idol. Ayan. So dito sa luwang na to mga idol is puno na yung tubig. So pinababa ko na yung tubig nandito na nasa baba mga idol. Ayan o. Ayan na yung tubig mga idol. So tingnan nyo, meron nang nagsilabasan na mga konti mga idol. Ayan. So dito sa area na to mga idol is wala lang tong mga, hindi lang ito abot ng mga kalahating hektar, nasa mga 1/4 lang ito. So dito ay expected tayo na makaani ng mga 30 to 40 sacks of rice. So hindi pa nakaabot dito yung tubig mga idol. Oh. Dry pa talaga dito mga idol. So mamaya paabutin natin yan dito mga idol para lahat ng luwang natin ay makatikim ng tubig. So yung area namin dito mga idol ay kakatapos lang namin ito i-mower. Yan, tingnan niyo yung pilapil. So yung mga insekto nito ay magsisitago dito sa pilapil kapag ay maraming damo yung iyong pilapil. So pag ay maraming damo yan mga idol, maraming daga. So yung daga mga idol, isa din yun sa kumakain sa mga bunga sa ating mga palay. So kailangan din yun na linisan yung pilapil para naman maximize yung inputs, ma-maximize natin yung profit natin sa pagpapalay. At di pa kasama yun yung mga atang niya, mga rice bags, mga tinatawag dito sa amin eh mga piyangaw. Yun. Isa din yun sa ganitong stage, crucial talaga na kung hindi malinis yung pilapil mo, hindi ka nag-spray, ay malesen talaga yung ani mo mga idol. So tips ko no ay dapat una, number one talaga ay pag ganito ng stage sa iyong palay, yung lumalabas na sila, yan, ay patubigan mo. So need mo talaga na patubigan. Tubigan talaga yung palayan mo kasi dyan lumalabas yung kanilang mga bunga. So at pangalawa is ayun, linisan yung mga pilapil. Yun o, pilapil, malinis yan mga idol. Walang mga insekto, mga daga na maka ano diyan, maka Labas-pasok, makatira. Yan matitirhan ng mga daga. At pangatlo mga idol is mag-spray ka ng mga commercial na mga insecticide. Yung pang rice bug, yung ginamit namin ay yung gold insecticide. At yung isa, yung mag-spray pa kami sa susunod is yung disease. So isa din yun sa magandang napakagandang medisina na pwede natin gamitin mga idol. Ayan. So para sa akin mga idol, itong ating palayan. So as far as ngayon mga idol is gumastos lang tayo nito ng magpa-fuel every patubig ng 100 worth 150 pesos of fuel na gasoline sa hindi kalahating hektarya. Mga kalahating hektarya ito mga idol. At saka tipid na rin ito, no, kung ano, dapat yung pag nag-start na siya mga idol, nagsimula na humigop ng tubig ay minuran mo para makatipid ka ng tubig. So nandito na yung tubig mga idol, oh. Ayan, pababa na ito mga idol. So, hintayin lang natin yung bumaba mga idol para makatubig na tayo nito. Marami ang makabenepisyo ng ating palay. Ayan mga idol, hintayin lang natin ito mga idol ng mga 4 na oras para makatubig na tayo. Hello mga idol. Ito na yung sinasabi ko nga dapat ay patubigan nyo mga idol. So after 2 days nating pinatubigan mga idol, ay nagsilabasa na yung mga bunga niya mga idol. Tingnan niyo mga idol. Ayan. Ayan. Yan yung sinasabi ko mga idol, na kapag ay nakalimutan niyo or hindi niyo pinatubigan ng ganitong stage mga idol, ay yung mga palay niyo ay hindi lalabas yung mga bunga. Lalabas nga pero mga ipa. So ayan mga idol, oh. Ayan. Silabasan na yung iba mga idol. Ayan. Yung nakikita niyong parang bumibilog siya mga idol, ay lumalabas na yun mga idol. Ito mga idol, marami dito. Ayan mga idol. Oh. Ayan. Tas ngayon mga idol, time check ay 5 o'clock sa hapon ay ayun, wala, na-observe ko na wala man gaanong mga insekto. So maganda yung stage ng ating palay kasi ay ay hindi gaanong umulan. So wala, hindi gaano active yung mga insekto. So mas maganda mga idol, pag ganitong stage mga idol is hindi mo na ito ulanin. Bagkus ay kung mayroon kayong irrigation ay patubigan nyo kasi nga ay lumalabas yung mga bunga niya. Kapag ay inulan yan, open kasi yung kanyang nito, yung labasan niya, mapapasukan niya ng tubig mga idol. At ang tendency niyan mga idol ay maging ipa. So tahop yung inyong palayan. So maka-apekto din yun sa ani nyo mga idol. So ayan mga idol. So kung meron kayong natutunan sa aking vlog ay paki-hit ng subscribe at paki-follow na rin sa aking Facebook page mga idol. So ayan, malapit na tayong mag-ani mga idol. Oh. So yan yung sabi ko mga idol na patubigan nyo pag ganitong stage, mas maganda para mas marami din yung iyong maani mga idol. So stay safe. See you in my next video. Bye bye mga idol.